Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol po sa kanyang ate, no, si Imee Marcos, tungkol po ito sa kanyang Senate hearing. Everyone is respected on his or her personal opinion regarding po ito, ito guys, no, sa kanyang reaction, no, sa Senate hearing, no, na pinapatawag ni Imee Marcos, no, Senator Imee Marcos. Before tayo guys magsimula, uh, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, subscribers, um, viewers and uh, visitors sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo yung video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ngayong araw guys ay nagpatawag muli si Senator Imee Marcos ng Senate hearing tungkol po dito sa pag-aresto at pagpadala kay Tatay Digong doon sa The Hague, the Netherlands. Now guys, kung tatanungin nyo guys, may significant ba ito ang mga Senate hearing na pinapatawag ni Senator Imee Marcos? Sa akin guys, wala na po eh. Wala na ang kwenta. Bakit? Nandoon na kasi si Tatay Digong sa I C C headquarters, mapapabalik pa ba dito? Siguro, ganito na lang ang ginagawa ni Senator Imee Marcos para ang mga D D S o mga Duterte supporter ay boboto sa kanya. Alam naman natin guys, no, sa mga survey na kulelat siya, number eighteen yata, no, sa kabuuan. Feeling ko guys, no, maybe I'm wrong, pero feeling ko hindi siya mananalo this coming election. Ang kanyang ginagawa guys is just like trying to get votes, votes from the Duterte camp. Inendorso pa siya ni V P Sara. Kung tignan mo guys, saan ka nakakita? Kapatid mo ang Pangulo. Inaatake mo. Kakampi ka ng kalaban. So, makikita mo, instead na tutulong sa iyo ang mga supporters ni Pangulong Bongbong Marcos kasi kapatid ka, ate ka pa naman, siyempre hindi na. Now, tinanong po ng reporter si mahal nating Pangulong Bongbong Marcos kung anong masabi niya sa mga Senate hearing ni Senator Imee Marcos. Ang sabi niya ganito, napakabait po. Everyone has its own personal opinion on that matter. Okay, anong ibig sabihin? Ayaw niya ng patulan ang mga patutsada ng kanyang ate na si Senador Imee Marcos. Kita nyo naman guys, Wala siyang sinabing masama sa kanyang ate, no? Opinion niya yon nga magpatawag ng Senate hearing. Pero kung tignan natin, it is just a waste of people's money, tax. Kasi wala naman patutunguhan. Nagsabi pa nga si Imee Marcos, nag-recommend pa daw siya na, na file ng case ang D O J at saka ang mga pulis. Sino magpa-file? Recommendation siya ba? I have doubts kung gugulong ang kaso sa D O J at saka sa pulis. Senator Imee Marcos, for your information, hindi sila mga bobo. May arrest warrant sila na ibinigay ng I C C at Interpol ang nag-implement. Humingi lang po ng Interpol, ang Interpol ng tulong sa government. It so happened, ang ating Pangulo ay kapatid mo. So, paano ba yan? Kahit Korte Suprema, guys, hindi siya, hindi sila mag-intervene sa ganun na aspeto, no? So, makikita mo talaga na desperada na talaga makakuha ng supporters at voters si Senator Imee Marcos para manalo sa this midterm election. Yun lang po ang aking personal opinion. Lagay nyo yan guys, no, sa inyong comment section kung may chance pa ba na manalo si uh, Senator Imee Marcos ining election or wala na. So, yan lang po guys. Maraming salamat po sa inyong komento, suporta, panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. Ito naman po kaibigan News Jake. Paalam. I love you all.